So what's up guys? We are here at Ascat. Ascat Creek, Ascat Dam. Ascat Dam guys. So ngayon, free time namin at nag bird watching kami. Saglitang bird watching. Try. So meron kami nakita ang tree swift ngayon. Bibidyohin namin. Papakita namin sa inyo. Yo. Let's go.
Ito ang Whiskered Tree Swift, Hemiprocne comata, isang native species dito sa Pilipinas. Karaniwan itong nakikita sa mga lowland forests, katulad ng mga swampy areas, sa mga malalapit sa mga ilog, at sa mga matubig na area.
So what's up guys, nakakita kami ng Brahminy kite pero pandali, pan, panandalian <laughs> lang.
Pananda.
So meron din kaming na-observe na
Yung ano sunbird eh.
garden sunbird, yung olive back sunbird, purple throated at saka yung red keeled. Pero yung ano, mahirap kasi yung i-film, lalo na't gamit namin is cellphone lang at mobile lens. So yun lang guys.
Ito ang Brahminy Kite, Haliastur indus, isang native species dito sa Pilipinas. Matatagpuan din ito sa ibang parte ng Southeast Asia. Ito ang Rufous-crowned Bee-eater, Merops americanus, isang endemic species dito sa Pilipinas. Ito ang Garden Sunbird, Cinnyris jugularis, isang native species dito sa Pilipinas. Ito naman ang Yellow-vented Bulbul, Pycnonotus cuvier, isang native species dito sa Pilipinas. Sa aming paghahanap ng ibon, may nakita kaming isang pair ng Red-keeled Flowerpecker, Dicaeum australe, isang endemic species ng flowerpecker dito sa Pilipinas.
At may nakita din kaming pied trailer, Lalage naira, isang native species dito sa Pilipinas. Ito naman ang Philippine Pied Fantail, Rhipidura nigritorquis, isang endemic species dito sa Pilipinas. Ito ang Asian Glossy Starling, Aplonis paiyanensis, isang native species dito sa Pilipinas. And lastly, ito ang White-breasted Wood Swallow, Artamus leucorhynchus, isang native species dito sa Pilipinas. So guys, dito pala kami mostly nagbe-birdwatch sa likod ng ASCAT sa may engineering. So ang area na to guys ay ginawang water supply ng ASCAT sa kanilang agricultural land. So marami ding ibon na makikita dito katulad ng mga kingfisher, mga bittern, at mga raptor katulad nung kanina, yung Brahminy kite.
So guys, dyan. Mga purple-throated na Chinese one. Guys, sana nagustuhan nyo yung video. Ako si Dio, and you're watching Deography Wildlife. Ciao.